Good afternoon, guys. Punta tayo dun sa ano, Safari Mall. Bibili lang ako ng ano, bawang, pangontra sa aswang. Tingnan niyo yung harap. Dito maraming tao. Pero parang kunti na ngayon ah. Parang kumunti ngayon yung nakatambay ah. Dati pa ganitong oras maraming tao dito. <clears throat> Ang daming uh, tao dito. Ang daming accommodation dito eh. Kasi maraming tao man. Oh, sinarado na rin yung masjid. Under renovation yata yung masjid ah. Ah, ginagawa ng kanal.
Alright guys. Dito tayo sa <clears throat> ano bang street to? Kalimutan ko na. Altawon Street. Yan. Dito sa Altawon Street, ito ay family ano, naka <clears throat> naka-register daw ito na family status yung mga, kumbaga sa ano, family residence yung mga bahay dito. Pero maraming mga construction worker or mga mga laborer na nakatira dito sa ano. Kahit kami din, lima din kami doon sa company namin na nakatira doon sa <clears throat> sa likod ng office. So bachelor kasi yan, marami kasi nakatambay sa labas. Binabawal. Kasi nga family ano to, family residence yung area na to. Pag may mga babae dyan, tapos may mga lalaki nakahambalan dyan sa kalsada, hindi maganda, naiilang yung mga babae. Kaya binabawal. So hindi ko alam kung mapapalipat kami uli. Kasi bachelor man, bachelor yung status namin. So bawal kami dyan. Hindi ko alam kung ano pa yung decision ng yung Baladiya. Sila yung ano, ah, nagdedesisyon kung yung company or yung ah, status namin ay i-considered. Kaya lilima lang naman kami doon sa likod. Tapos hindi naman kami madalas naglalabas. Hindi kami lumalabas doon. Pag hindi considered, babalik kami doon sa industrial. Doon uli kami titira, accommodation. Sobrang layo. Kailangan mo gumising ng alas singko para maligo. Magbihis ka. Alas sais ka susunduin. Ang shuttle. Tapos sa hapon, ganun din.
Pag ganun nangyari, magpapalipat na lang uli, uli ako sa ibang branch. Or mag-apply na lang. Mag-apply na lang sa iba. Kasi lugi, kung mangungupahan ka, lugi ka kasi <clears throat> mal, ano yung, yung sahod, hindi ka man dadagdagan para sa pang-accommodation, saka pang siya, ano, uh, transportation. Pero kung mag-a-apply ka sa iba, may, may pa-package yun. Pero kung maghihintay ka ng company, ah, wala, malabo. So dito tayo sa guys sa ano, kalsada. Yan. Dito, kita mo, wala naman babaeng mga nandito. Puro talaga lalaki. Eh, residence. Eh, residence daw. Residence daw, eh, halos wala naman bahay na may pamilya nakatira. Siguro mga apat lang ang may ano, bahay na may babae nakatira na pamilya. Yan, nakita nyo na to sa video ko. Nung nag uh, walking ako. Yung mall kasi ando sa kabila doon. Yun oh. Doon ako pupunta. Kita nyo? Yun, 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 doon. Doon ako pupunta. Doon ako bibili ng bawang. <laughs> Joke lang. Tingin ako ng t-shirt. Kasi wala na akong t-shirt. Yung puti, yung pang ilalim. Pang ilalim sa uniform. Alright. Stop ko muna kasi tatawid ako. Baka mayari ako. May camera dyan eh. <clears throat> Yes, nakabili na tayo.
Deodorant na yung binili ko. Saka isang uh, powers, ay power, body spray. Para na rin makapag-exercise, makapaglakad-lakad. Wala kasi nito sa Bakala, sa tindahan. Sa mall lang meron. Kaya yan. Take na picture tayo. Guys, mali.
এই যে call দিয়ে।
Hmm. Maganda ang ilaw sa gabi. Tawid tayo. Tingnan natin. Kaliwa't kanan. May sasakyan. Right. Okay. Tawid. Right. Pero diretso ang tawid. Ayan, ganyan na yung ano dito. Hindi na crossing, crossing. Okay, tawid na naman. Tuloy-tuloy tayo. Tuloy-tuloy tayo. Tuloy-tuloy tayo. Tapos nag-stop na doon. Alright. Nag-good doon. Timing tayo. Timing tayo ng pagtatawid. Alright. Walang sasakyan dito. Tawid tayo. Alright. Okay. Okay. Ayan.
Habol ko lang naman talaga is mag ano, maglakad. Kaso galing tayo sa loob ng mall, ang hirap pagpapawis. Ah. Biyernes ngayon, check ko. Mamala, mamalansya pa ako eh. Ang ganda paggabi, maraming ilaw. Sari-saring ilaw. Makulay ang ilaw sa gabi. Ayan. Pula, blue, orange. Ito pala makukulay. Yellow. Oh. Red, blue, orange. Colorful sa gabi. Sarap na nagpapawis dito ah. Hirap kasi mag kung walang kasama. <laughs> Wala ka man lang kabady. Kausap man lang. Solo. Ang hirap ng situation. Malungkot na O F W. Kasi dun sa barracks namin, dun sa accommodation, dalawa lang kami Pilipino. Yung sa Pilipino, lagi naman sa doon, sa sentro, sa Doha. Kasi nandun yung asawa niya. Yung iba ang kasama, uh, Nepal, Sri Lanka, saka India. Nandun lang sila. Kanya-kanyang kasama din sa labas. So ako lang natitira doon. Nakalungkot. Grabe sacrifice, no? Ang hirap maging O F W. Ang hirap ng kalagayan.
Dito rin masarap magnegosyo kung may business kang, yung iba dito nagbi-business eh, kaya nalilibang sila. Maraming may kumikita. Ho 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 ho. Makulay ang gabi. Yan, makulay ang gabi. Picture natin ito. Kita natin yung puno. Magandang tingnan. May basurahan. Yung mga dates, di pa namumunga. Oh. Bata pa siguro to. Pan-display lang yan eh. Meron talagang dates farm. Sarap siguro maglakad kasi lumalabas yung pawis ko. Kung mga limang round sana. Dami nakapag nasakyan. Hindi ko malaman kung may nakatira dyan. Walang ilaw sa loob. Ang dilim eh. Doon oh. Madilim sa loob. Hindi mo malaman kung may ilaw. Ay, may ilaw. May tao. <laughs> Ang hirap manirahan sa ibang bansa or magtrabaho.
Titibag. Titibag ng dadaan siguro ng kuryente. Ah, ito pala yung mga family house. Ito, ganyan, oh. Pamilya nakatira. Baka yan ang mga nag-complain sa amin. Ang dami kasing tao doon. Ang daming ibang lahi nakatambay dyan. Kaya siguro may nag-complain. Pati kami nadamay. Ito, accommodation na to eh. Yan, hindi na pamilya nakatira dyan eh. Mahaba na yung video natin guys. Binakuran yung masjid oh. Gagawin siguro sa loob niyan. Tingin ko muna. Hanggang dito na lang muna ang ating video. Yan, naikot ko na kayo. Ito na naman tayo sa makulay. Hmm, dito, kung wala dito, maraming tao. Hanggang doon sa may sa amin area.
Ito lang area na to, maraming tao. Saka dyan. Sa area na yan. four eight five Altawon five five. Diyan ako nag... Ah, hindi pala dyan. Doon pala sa kabila doon. Doon ako nabili ng isda. Sa gulay. Diyan. Pero meron pa naman akong manok.
দুই কেজি মাছ। কাজ করবেন না এখন, না হলে আমি অন্য জায়গায় লোক আছে, সেগুলোও কথা বলে দিচ্ছি।
Yan, dito maraming tao. Kaya dito maraming pinapasara eh. Yung mga accommodation dito.
আরেকদিন।
Dahil mga nakatambay sa hapon. Katulad nitong sasakyan na to, nakasakay ay ano, family. Sa loob. Di bumababa. Kasi nga, ang daming lalaki sa labas. Bawal kasi yun eh. Yung mga babae, makikita sila ng mga lalaki. Yung lalaki lang ang bababa. Yung babae di bababa yan. Kasi base sa paniniwala ng Muslim, yung kahalayan ba? Pag ikaw ay babae na pinagnanasahan ka ng lalaki, ikaw ay nagkakasala, hindi yung lalaki. Ikaw ang gumagawa ng ano eh, dahilan para yung lalaki magkasala. Alright, dito na tayo sa gate. Ay, excuse me. Ito yung yan yung uh, sulat nung ano, sulat nung. Alright guys, nandito na tayo. Dito na tayo sa compound. Ayan.
Ating compound. Okay, hanggang dito lang muna yung video natin at uh, maraming salamat sa mga makapanood. Thank you, bye bye!